Tinaas mo na rin lang, hindi.
Ayan, may ilaw ka na. Galing sa ano. Akin na yung ano mo. Hindi, hindi, hindi. Ah, ito, to, to. Ayan. Mas maliwanag pa <laughs> yung ilaw ng cellphone ko. Grabe, ayan oh. Ilang dekada na kaya sila dyan? Pati yung langgam. Ayan, langgam, ang dami. Uy, dyan sila nagtitirahan, oh. Matamaan ka sa mata, ha?
Kapal.
Sige, hawakan ko.
Ay, sorry.
<laughs>
Magic salamin.
Akin na nga yung pang-brush mo. Kasi nakakaano din yan eh. Ayan, akin na yan. Oops! Ang langgam. Baw.
Ang ano.
Yan oh.
Di ba may pang-spray ka dyan?
Anong pang-spray?
Yung ano, Baygon.
Baygon? Naku po. Teka lang. Huwag na, mahal. Brush-brush na lang kasi baka mamaya. Akin na. Akin na yung brush. Ito, dito. Oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan, ito pa.
Di ba anay yan?
Hindi yan anay. Langgam lang yan. Na namamahay sa loob. Baka nga mamaya meron pa yan. Ayan, oh. Oh, langgam, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Sana wag mo na malobat yung <laughs> cellphone ko. Yung lili kong maganda, walang electric fan.
Uy! Oh, masyado, basta-basta mag-iwan dito.
Masyado. Grabe, init.
Diyos ko, kahit ang tagal-tagal na niyan, ang ano pa rin, naglalabasan yung langgam, no? Nabulabog mo yung bahay nila. Ha? Ano daw? Magkano yan?
140.
Sandali! Yung cellphone case mo yan. Hindi mo namalayan, no? Hindi ko rin naalala na may cellphone case ka pa pala. Parang
Ay, po, wala yung sa likod eh.
Tingnan mo dun. Ayun, no. Wala.
Ano? Ito.
Ikaw naman, masyado naman. Ano to? Ikakabit lang? Ay, eto ba yon? Ito, ito? Ito? Ang cute naman ito. Hindi ba yan magnetic? Uso kasi ngayon magnetic eh. Ganda ah. Ay.
Ano mo yung martilyo?
Martilyo. Wait. Ah, excuse me. Sandali. Sandali.
Asan na yung ano?
Alin?
Yung binili ko. Dito muna.
Bakit? Ito ang nasa harap. Kasi ito, dito.
Ito nasa harap.
Oo. Yan.
Ito, ano eh. Ganito to eh.
Ah, ganyan ba? Ay, mali. Dito pala. O, di ganyan. Oh. Naka. Yung langgam. Lalapit yan sa'yo, yung langgam eh. Bawat galaw mo, naglalabas ang mga langgam. Oo, mainit, alam ko. Konti na lang, oh. Ikot mo nga lang, eh. Grabe. Kalawang.
Galing nitong kapal nung ano.
Kapal ng?
Ito.
Eh, di ba ganun din yung ginawa mo dyan? Nabot din tayo ng siyam-siyam.
Hirap ibalik sa dati.
Yun! Lili, doon ka lang! Nainitan na to, kaya to ganyan.